Mababasa ba raw ang pinag-usapan nila? Of course naman. So paano yan? Stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga lods, welcome back po again sa ating channel. For today, I'm gonna teach you mga idol kung paano nga ba mabasa yung mga convo nila or yung mga pinag-usapan nila um, ng kanyang ibang kausap or ng kanyang tawag dito, bago, okay? Which is sana naman wala. So, syempre, pero bago yun at bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe mo na yung lods. And kapag nakapag-subscribe ka, paki-subscribe and paki-open na rin ang notification bell icon natin para lagi update sa mga ganitong videos natin, okay? So, ganito lang yan mga idol, napakasimple lang nun. <clears throat> Kung gusto mo mabasa yung mga pinag-uusapan nila, hindi mo naman kailangan dito um, na hawak ang account niya, okay? Hindi mo kailangan na hawak account niya. Ang kailangan mo lang dito is need mo lang hiramin saglit ang phone niya, okay? Kumbaga, itong application na to, so nabanggit ko na lang din, itong application na to kasi, siya na lang ang gagawa na yun para sa iyo, okay? Ang kailangan mo lang is magantay ka ng week or ng months, if ever na mag L D R kayo, six months, one year, ganon. Hayaan mo lang siya magtrabaho para sa'yo. So, ano nga ba yung application na yun? Diba, napaka-powerful na application na yun. Ang application na yun is itong, punta kang Play Store, tapos sa Play Store, type mo lang dito ay, eto, simple lang, Unseen, okay? Ayan. Ayan o, Unseen Messenger lang. Yan lang i-type mo, lods. Goods na goods ka na. Okay? Ano nga ba to? Eto siya. Ayan, kung makita mo, naka-install na sa akin yan kasi automatic kasi yan, nakakasave yan ng mga pinag-uusapan sa Messenger, um, Telegram, WhatsApp, Instagram, basta anything, name it. Lahat ng mga chat apps, kayang-kaya niya po i-recover yung mga messages kahit i-delete niya pa yan. Okay, kahit i-archive, kahit i-hide, automatic nakasave na rin po yan agad dito. Diba, napakalakas ng application na to, napakatindi, no? So, ngayon, install mo lang yan. So, bakit, bakit ka naman magtitiwala sa application na to? Real ba to? Legit ba to? Siyempre, ayan no, ten million downloads, idol, kung makikita mo. Okay, meron siyang ten million downloads. So, ganun kadami nag ganun kadami na yung mga nakapag-download sa application na to. And ganun na rin kadami yung mga nagtitiwala dito. Diba? Saan ka pa? Okay? So, and then next, ang gagawin mo dito is simple lang. Install mo. Kapag na-install mo, open mo lang ganun. Hindi naman siya mahirap i-set up, lods. Napakabilis, eh, napakabilis. I mean, napakadali lang siya i-set up. Walang kahirap-hirap. Basta ang gawin mo lang, hiramin mo yung phone niya saglit. Install mo sa phone niya to. Okay? Pagkatapos, hayaan mo na yung application na to na i-save yung lahat-lahat ng mga pinag-uusapan nila sa Messenger. Matic yan, lods, ito. Ayan, kung makita mo, wala pa kasi nag-chat sa akin, pa nakasave. Basta pag may nag-chat dyan, matic, automatic, save na agad yan dito, lods. Diba? Eto, Messenger. Ayan.
So, ayun nga lang is meron siyang mga kunting ads lang naman. May kunting ads siya, pero okay lang naman, at least, diba? Free lang siya. Kahit may mga ads siya, at least effective and free lang siya, hindi mo siya kailangan bayaran. Pero gusto mo bayaran, pwede naman. Okay, pero kasi ang focus lang naman natin dito is yung save lang yung mga pinag-usapan nila. So which is ito, libre lang. Ayan, sa WhatsApp, Telegram, Instagram, and so on. Okay? Saan makita yung mga yan? Punta kang settings, tapos ayan, makita mo lahat ng mga ano dyan, you know? Chat apps. Lahat makita mo dyan. Ipang-check mo lang lahat yan, automatic na yan doon siya loads. Kaya, kaya kahit sabihin natin mag-usap sila sa Telegram, sa Instagram, na hindi mo hawak yung account, matik mababasa at mababasa mo pa rin, di ba? Gawin ka din dito ang application na to. Okay, so ganoon lang. Ganoon lang mabasa yung mga pinag-usapan nila. Pagkatapos set up, pagkatapos mo set up sa phone niya, ibalik mo na sa kanya. And then, wait ka ng mga months, okay, mga weeks, ganun, bago kayo, nagkita kayo ulit, kunin mo tong ano, phone niya, tapos open mo yung application na to. Tapos doon mo na makita lahat-lahat, if ever man, di ba? If ever man na hindi na siya loyal sa'yo, okay? Ngayon, syempre, i-hide mo yan. Paano nga ba i-hide yung application na yan? Tulad ng ginawa ko, idol, ganito lang. Asa na yan? Ito siya, di ba? Hanap ka lang dito, lods, ng mga application which is yung naka-folder o yung mga halos di niya ginagamit na app. Like this one right here. Ilagay, ilagay mo lang siyang ganyan. Kaya pag nalagay mo na siya, di siya mapansin, di ba? Di siya mapansin na dyan pala siya nakalagay. Kumbaga tagong-tago na siya. Di ba? Simple lang. So, ganun lang kadali mga idol. So, hindi na ako magtatagal pa, no? Quick video lang to para sa mga gustong matuto kung paano mabasa yung mga pinag-usapan nila kahit di mahawak yung phone niya. Okay, so yun lang mga idol. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa. Till next time. Peace out. Keep safe everyone.